Happiness is a day spent baking, kaya naman samahan nyo kami dito sa newly opened I D I M D I Y Bakery na located dito sa second floor S M North EDSA Annex. Siyempre kasama ko si Ikay at si Twinkle at magbe-bake kami ngayon ng Black Forest Cake. They will give you two hours baking time, pero hindi naman kailangan na may baking experience ka kasi they will give you a tablet that contains the ingredients and the procedure that you need. Kung meron kang questions, friendly and approachable ang mga staff dito sa I D I M D I Y Bakery. Maganda tong bonding activity with your kids, your family, your barkada, your jowa, or even mag-me time ka, bonding time with yourself. Ang Black Forest Cake na napili namin costs one thousand ninety-nine pesos. May kasama na rin siyang dalawang D I Y milk tea na makikita nyo towards the end of this video. Ito na nga at nagmi-mixer na kami ng mga ingredients. Ganito daw ang pag-mix, sabi ni Twinkle. <laughs> After nga nito, nilagay ko na sa silicone mold ang ating cake batter at binake for seventeen minutes and then cool down for twenty minutes dito sa area na to. Magkatulong naman si Ikay at si Twinkle gumawa ng filling at saka ng frosting. At eto na nga kami sa decorating area, dinedecorate na natin ang ating Black Forest Cake. Nilagyan namin siya ng cream frosting, maraming chocolate shavings at cherries on top. After nyan, gumawa na nga kami ng D I Y milk tea and iced coffee at ang pinaka nakakatawa dito, pwede ka mag-take ng picture at ipiprint yon on top of your drinks. Ang cute ng kinalabasan! Thank you for joining us today!